Ano?
Frank chicken. Chicken frank cheese.
four hundred grams.
Chicken, chicken frank cheese. Na
Puro docs yan eh.
ano ba to ay? Chicken frank garlic.
Smoke yung Frank.
Ayun yung garlic oh. Cheese is ay
eight fifty.
smoke. Na six lahat ah.
<coughs>
Saudi chicken is smoke.
Ano yung fifteen docs?
May four oh Saudi is dire oh.
Ano yung four?
Ha?
Bi, ano?
Very.
Bida. <laughs> Bida hotdog.
<laughs> Saudi chicken cheddar.
<laughs>
Ito man din.
Ayan na.
Balik mo na yung shampoo.
Ay, iwan na natin sa counter. Pwede naman yun, di ba? <laughs>
Ate, tingnan ko pa dun sa kabila ulit. Chicken four.
Ano to? Chicken highly. Oh, ito mas mura. three fifty.
<laughs> Ano pangalan?
Oo. Hali.
Ali, ano?
Hali chicken franks. three ano lang, three fifty.
Kuha ka na isa niyan.
Tikman natin pareho.
Kuya.
Wala bang dos dyan? <laughs>
Chicken frank spice.
Ang mura.
Chicken frank hotdog. Video mo nga ako.
Oh.
Ano yun? Naka-live. Naka-live.
Hindi ah, hindi to live. <laughs>
O, ano?
Sa paghahanap ng murang hotdog.
Ito na lang.
<laughs> Oh, tsaka to.
Ano nga, balik natin yan.
Sabi mo shampoo.
Balikan ng deodorant ko at saka yung shampoo.
Ibabalik mo? Eh, shampoo na lang.
May deodorant pa ako.
O sige.
Yung shampoo, mahingi ako kay mama.
Sa counter na lang natin yan iwanan.
Tara na.
Mas uh, priority natin pagkain. <laughs>
<laughs> Katakaw.
Sa needs muna tayo ba?
Katakaw.
<laughs>
Katakaw na mga kadawa.
Guys, sa halagang one twenty, ito na napamili namin. O, di ba? Sana sa Pinas ganito rin, di ba?
Close. Close daw.
Close? Why? <laughs> Ah, tomorrow. <laughs>
Open. Dowry open. Ayan, aw! Ang lamig, boy.
Ah?
Aga mo na ba mag